Artista, maraming ganyan ha. Yung nagpapakatotoo. Gusto mong ma-appreciate yung pagpapakatotoo eh. Ito, banggitin ko na. Dahil binanggit ko naman din sa vlog ko. Si Fyang. Si Fyang Smith.
Fyang?
Yeah, yun, yung big winner ng Gen 11 PBB.
Yes po.
Yan. Okay. So, nanalo siya. Paglabas niya, alam mo yung bit-bit pa din niya yung totoo niyang ugali paglabas. 'Di ba? Nariyang si Pops Fernandez, hindi niya kilala.
Oh.
Kaya sabi ni Martin, "Where did you get this girl?"
Oh my gosh.
Okay. Pangalawa, yung may humarang sa kanya na isang marshal. Tinapik niyang gano'n, hinampas niya kasi nakaharang sa dadaanan niya. Yung pangatlo, yung kumakanta sila ni JM, yung ka-love team niya, na dinadangkal niya yung bandang ibaba. Oo.
Okay po.
Tapos yung si Dingdong Bahan, yung housemate niya doon sa PBB, dinidilaan niya yung, tapos yung sinasabi niyang walang makakatalo sa Gen 11. Kahit ilang batch pang dumating. 'Di ba? Breaking. Gusto ko siyang ma-appreciate kasi nagiging totoo siya.
Yon.
Pero too much of pagpapakatotoo is bad. Too much of anything is bad. So kung gusto kitang ma-appreciate kasi nagpakatotoo ka, pero hindi magandang ehemplo yan para sa mga kabataan na iniidolo ka. Medyo ano, medyo hindi malakas maka babae.
<laughs>
Kaya yung mga batang nag-a-apply sa akin, lagi kong bilin ay yung wag, hindi naman to a point na dapat super chummy ka sa lahat.
Yes po.
Dapat lang marunong kang makisama, makihalubilo, tsumika.